Come and fly away with me. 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 Come and fly away with me.
Flora May P. Encienzo. Francilita R. Magahin. Annabel R. Baquilpong. Jerome L. Romero. Kathleen I. Bautista. Cristel Ann S. Diwa. Malu A. Zamora. Miss Melissa P. Serrano. Miss Michelle P. Villagrande. Miss Nerissa P. Villanueva. Miss Raquel P. Tanyala. Roylan R. Malvaliga. Ruthel A. Estuya. Charlene Jean L. Ario. Lynn M. Ramirez. Ami C. Lauron. Angel P. Barberona.
Miss Angelica D. Escorriega. Miss Arlene C. Agaran.
Okay lang, wag mo na i-zoom. Ganyan lang, oh. Basta isakto mo lang yung compartment na tarpaulin.
Miss Cecil B.
Di ba tarpaulin ganyan?
Pasion.
Taas mo.
Miss Cherilyn F. Falcatan. Miss Cheryl N. Villanueva.
Ang kulit ng ngiti ay mag-ulit.
Miss Daisy May C. Falsario. Miss Hazel T. Kanda. Miss Jeline B. Endaya. Miss Jenny Lynn E. Kapuyan. Jessica I. Angel. Gia Bianca S.
Madilim eh.
Ross.
Walang gayon. Hindi, di ba? Oh, may shadow. Ganyan lang yun. Okay lang.
Joanne T. Turla.
Nagbibilang.
Joanna S. Sibu.
There's a song in my heart, oh, telling me I should move, that I won't give up.
Graduation. And ngayon po, may konting mensahe lang po ako sa inyo.
Oh, it's making a way for me.
OFW natin, marami tayong pagsubok, di po ba?
So I'll keep.
Ayaw ko sir, magsalita kasi Ma'am Oli. <laughs> Pasensya na.
So yun lamang po, maraming salamat. Ipagpatuloy lang po natin ang ating pagsusumikap. Hindi man sa ating sarili, para sa ating pamilya, para sa ating pangarap. Salamat.
May nakalimutan ako kanina pala. Parang pahabol ko na message sa inyo. Sinabi ni Jeneline. Since meron na kayong alam sa meat processing, di ba? Dapat, bigyan nyo rin ng ano, this is a chance na huwag nyo rin idamot yung
Yun yung pinakamaganda. At sana, wag, hindi ito yung katapusan ng inyong pag-aaral. Certificate lang yung nakuha nyo. Hindi nyo yan kailangan pag kayo ay isa sa business owner, iwagayway nyo sa inyong tindahan. Diba? Free training from OWWA. And for 2 days, marami kayong natutunan. Okay? And ang lagi kong sinasabi, naka-live ba yan? <laughs>
Hindi po.
Naka-live ba yan? Huwag na kayo mag-franchise. Make your own brand. Make your own name. And then kayo ang magpa-franchise. Kasi yung franchise fee, puhunan nyo na yun. Okay? And sa pagbi-business, laging nagsisimula sa parang umaakyat kayo ng hagdan.
Mababa.
Sa first step lagi, hindi yung kayo yung step agad sa taas. Mabilis kayong mahuhulog pa ganon. So, step by step. Hindi yung mag-open kayo ng business, mangungutang kayo. No. Kung ano lang ang meron kayo, pagkasyahin nyo, at pag kayo ay kumita na, doon kayo nyo palakihin yung inyong negosyo. Okay? Naintindihan niyo po ba? Yun lang po at alam ko.